Ito nga pala ngayon ang aming pinagkakabisihan at kagagaling nga lang namin mamalengke. Kaya yan mga mare, dinidisplay na nga ng aking asawa. At syempre mga mare, dahil nga may bumili nga rin sa akin at meron din ng utang ay naglista nga rin muna ako. At habang busy naman dyan mga mare ang aking asawa sa pagdi-display, ako rin naman mga mare ay busy rin sa pagbibenta dyan. Hapon na kasi kami mga mare na mamalengke, kaya yan hapon na nga rin kami nakauwi. Ganun karami mga mare ang binili namin dahil nga kung ano lang naman ang mga kulang ay ayun nga lang ang binibili namin. Ang iba lang pala dyan mga mare ang i-display nga ng asawa ko. Baka nga yung iba mga mare bukas na nga niya mai-display dyan. Syempre mga mare, pagod din kasi ang asawa ko sa pag-drive nga ng aming kulong-kulong at kailangan niya nga rin talaga magpahinga. Dahil bukas mga mare, marami rin na naman talaga siyang gagawin. Baga kasi mga mare, maghahatid pa nga yan sa aking mga anak sa school. At syempre mga mare, pagbalik niya naman mga mare, ako naman nga ang kanyang ihahatid bukas. Sa totoo lang mga mare, kahit nandito lang yan sa bahay ang aking asawa, ay mas pagod pa nga yan dahil sobra din ang kanyang mga ginagawa dito sa aming bahay. Sa tanghali kasi mga mare, may hinahatid pa nga ang aking asawa, yung anak ko nga babae, pagpapasok nga sa school pagtanghali. At syempre mga mare, ako naman ay susunduin niya sa hapon at yung babae ko naman ay dadaanan na nga rin namin. Sa araw-araw nga na ginagawa ng aking asawa mga mare, yung paghatid sundo niya nga sa amin. At syempre mga mare, yung pag-aasikaso niya nga rin sa tindahan at pagbabantay. At buti na nga lang din mga mare, nandito nga si tatay at nakakatuwang niya nga pagbantay-bantay nga ng aming tindahan pag naghahatid nga siya sa akin. Kaya mga mare, kahit nga hindi isarado muna ang tindahan pag wala nga ang aking asawa, ay nandito naman nga si tatay para magbantay. Binibili na naman nga ng aking asawa mga mare ang aking biyanan na wag lang muna magpautang hanggat wala pa nga siya. At pag hindi nga alam ni tatay mga mare ang presyo, eh wag nga lang muna niya ibenta. Minsan kasi mga mare na si tatay nga ang nagbantay ay hindi niya nga alam ang presyo, ay hindi nga siya nasaktuhang pagbayad. Kulang nga ang nabayad nung nakabili sa kanya. Ay hirap lang mga mare ay kulang pa nga sa puhunan. Kaya yung ibang paninda mga mare, nilagyan ko na nga ng presyo para alam na nga ni tatay kung pagkano nga niya ibibenta. At ayan na nga mga mare, sobrang busy na nga dyan ang aking asawa at nagsabit-sabit na nga ng mga kape-kape. At syempre mga mare, inaayos niya nga rin dyan at marami pa nga siyang iaayusin dyang mga dilata. Pagkatapos ko kasi magbenta dyan mga mare ay meron nga akong hinihiwa na sangkap para nga sa aming lulutuing sisig. Kaya ang asawa ko na lang talaga mga mare ang nag-asikaso nga na mai-display nga ang aming paninda. Pag may tindahan ka talaga mga mare ay ikaw na nga ang namili, ikaw pa rin talaga ang magdi-display. Kailangan lang talaga mga mare ay maging masipag at matyaga ka lang pag may negosyo ka nga ganito. Hindi rin kasi mga mare, biro nga ang pamimili at medyo malayo nga ang pinamimilihan namin sa crossing pa. Kaya kailangan lang talaga ay matyaga ka. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!